Ito na po yung order ng aking customer papuntang San Jose del Monte. Nag-book po sila ng Lalamove. Para lang po padala yan. Isang tray na itlog, mga chichirya, at may bukas na tindahan. Dito pa sila nag-ano sa akin. Nag-book. Ako lang po yung bukas, nag-iisang bukas. Kailangan ng ano eh, pangatinding pangailangan. Mm. Itlog.
Nakalagay lang Barangay Road lang o Camellia, Camellia of Santo Cristo.
Diba? Oh, Santo Cristo yan, yung malapit sa may ano yung tawag nun? Yung isa ano dun, yung, yung mall doon, isa, yung mall doon tawag nun.
Star Mall?
Star Mall, oh, pagbaba doon, yung Camella doon. Doon sila. Yun ang ano nila. Sabihin ko na sa kanila mamaya, pag ano doon.
Sabi na lang, mga mag, mag, dagdagan na lang nila, hindi ko nasabayan.
Oo. Oh, sige.
Napakainit pa.
Magkano naman yun, kuya? Padagdag mo.
Ay, gawin na lang nila two fifty, ma'am. Kung ano yun.
Ah, sige, sabihin ko sa kanila.
two eighty lang kasi yun eh.
Ah, one eighty na pala yan?
Oo, one eighty lang yun, no? May gasolina ko nakapunta doon, balikan dito, wala na.
Mahal ang gasolina, no? Mag eh, hindi ba bumaba yung gasolina natin ngayon?
Oo, ano. Bumaba naman yung nga lang, ma'am. Yung mabawasan pa yun ng thirty-six pesos nilalamig.
Ah, nalalamog.
So, ang maiwan sa akin nasa mga one forty na lang. Kung maggas ako isang daan, meron.
Ah, bumabawas pa rin pala sila ya. Ah, hindi katulad din ng Grab, no?
Katulad din, thirty percent. May iwan sa akin, forty pesos na lang.
Oo nga. Sige, maano yung ano.
Papawak kayo, papatong ko sa babang.
Sige.
Itatip ko lang, pahawak mo na rito.
Ah, sige yan. Yan.
Ikot ako.
Yan, sige.
Sige.
Hindi ba ito mahina ito ating panali na ito?
Kahit mahirap, nakakita tape yan.
Ha?
May tape naman.
Ah, may tape naman yan, oh.
Tatape ko yan, sigurado ko.
Yung itlog ba yan? Hindi natin maano yan, mahulog.
Ay, hindi no. Ay, init kayo. Sabi ng Bisaya.
<laughs> Ba't Bisaya ba kayo, ya?
Hmm, ikaw Bisaya ka?
Ayan mga kasawi, dito na yung aming nilalamove pa namin yung ano namin. Aming order. Ayan, nag-iisang. Nagbubukas dito sa may Bocaue. Shout out po sa aming binilhan na tindahan na walang iba kundi si Reyna. Ayan. Ayan po, ang lalaki po ng kanyang itlog. Sobrang laki po. O, grabe yung itlog niya. Malalaki.
Triple yolk.
Triple yung laki. At ito po, <laughs> binili namin, puro chicherya. Dahil nagutom nga po kami. Ayan, nagbili po kami ng mga chicherya. At wala pong bukas na tindahan dito at wala na kami makain. Kaya ayan, chicherya na lang ang binili namin. Ayan.
Oh, may surprise pa dito.
At ito nga, ayan. Ayan. Ayan, bye. Thank you po sa tindahan at sa Lalamove. Naghatid nito.